Sana okay to mga bay, no? Hindi to masiwang yung sinasabi nila. Kapag hindi daw naging tama yung ano, yung pagtuhog, ay may tendency daw na masiwang yung baka. Welcome mga bay sa Buhay Probinsya. Ngayon mga bay, no, ang ibabahagi ko ay yung alaga kong baka na si Raul. Ayan, tinuhugan ko yan kanina mga bay. At idudugtong ko na lang yung video dito. Ipapakita ko sa inyo yung pamamaraan ko kanina kung paano ko tinuhugan si Raul bilang isang first timer na nagtuhog sa ilong ng baka. Ayan mga bay, no? Pinastol ko na siya para makakain-kain. Parang ano lang, parang wala lang. Tingnan natin. Oh, napakalikot nito mga bay, oh. Oh, oh, oh. Oh. Gusto talagang ano, gustong makipagharutan sa akin, oh. Hmm? Hmm? Oh. Mm. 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 <laughs> Puntahan muna natin si Raul mga bay. Ayan, oh. Oh, likot, oh. Oh. Magano na to? Pag 1 month yan ngayon mga bay. Ngayong February 21. January 21 to isinilang. Ang likot na. Ayan oh, si Raul oh. Ul! Dumugo mga bay, pero konti lang. Sabi sa akin ng nagtuhog dati kay ano, kay Brenda, pag ano daw, nasa tamang tuhugan yung tinamaan ng ano, yung pangturok, hindi daw ano, hindi daw gaano dudugo man o konti lang. Pero siguro yung iba mga magagaling na ay hindi talaga dudugo. Iginapos ko mga bay si Raul kasi malaki na siya. Maraming nang nagsabi sa akin bakit hindi ko pa raw tinuhugan itong alaga kong baka na lalaki na ano na daw, malaki na. Matigas na raw yung ano, yung ilong kapag tutuhugan na. Pero kanina mga bay, no, may katigasan nga rin, pero first time ko kasi, para sa akin hindi naman gaano. Iwan ko lang sa kapag ito tuhugan ko to mga bay, mag ano, pag nag 6 months na to, tutuhugan ko to. Hindi ko na paabutin ng ano, mag-iisang taon. Yan, mag-iisang taon na yun, oh, si Raul. Ito susubukan ko rin. Yung mag-isang taon na baka at yung 6 months na baka, ay yung magsi 6 months na baka. Ito, para ma-experience ko rin at maibahagi ko rin sa inyo mga bay, no, yung mga kaalaman at experience na nakakalap ko dito sa aking pagbabakyard. So ayan mga bay, no, idudugtong muna natin dito yung video kanina nung tinuhugan ko sa inyo si Raul. Ayan, nandiyan rin yung mga alaga kong kambing.
Sa parte na ito mga bay ay medyo nakakaawa tingnan itong alaga ko. Ganun talaga pag mahal natin yung hayop. Pero kailangan gawin dahil pag tumanda ng mga alagang baka natin ay mahihirapan na tayo sa paghila dahil malalakas na sila.
Kunay ko, tarong mo.
<laughs>
Mahadlok ka?
Ha?
Mahadlok. Sure ka gid ina amoy na dira?
Duwa ako. Gahi na ko na basta ano sige. Sige eh.
Gahi na.
Baga na talaga matuod eh.
Kun kanipis ang imong stick.
Ano eh? Ay, tig ano ba dito?
Sige na. Natusok. Walang problema sini ko nimo.
Ang pisi na sini.
Ang gani.
Ito yun, tapos yung lungag.
Di ako niya tag simpis eh.
Isog-isog lang yung baka oh.
Tuyok-tuyok.
Dapat yung bata pa. Ah. Oh, dugo ah.
Wa. Pero ay simod una kuan mas amad sa ko.
Ayan mga bay. Buti na lang hindi dumugo mga bay, no. First time ko nga pala mga bay magtuhog ng ano, ng baka. Nanonood lang ako sa dati sa ano, yung tinuhugan si Brenda. At ngayon sinubukan ko dito. Kasi kailangan nating matuto. Mag-alaga tayo ng ano, ng baka, dapat marunong tayong magtuhog. Yan. Yan. Kita, kita. Yan mga bay, oh. Yan. Kinapa ko to kanina mga bay, no. Dito banda ay may buto na. Kaya dito ako tumuhog sa medyo malambot na parte kasunod sa buto. Dapat hindi rin lumagpas dito banda. Kaya sabi nila madali daw ano, madali daw matawag dito sa amin ay masiwang. Kaya ayan, okay na to. Ayan. Oh.
Dito na.
<laughs> Ano rin mga bay, no? Parang may ano rin ako, may nararamdaman din akong kunting kaba kasi yun nga, first time natin. At medyo nanginginig ang aking kamay dahil sa lakas. Kailangan natin gumamit ng ano, ng lakas. O ayan. Ayan, yung ginamit ko mga bay ay takip ng Coca-Cola, yung litro. Ito mga bay, oh, ikot-ikot lang natin ng dalawang bisis. Ayan mga bay, no? Ayan. Ikot lang ng dalawang bisis. Ayan. Yung pangalawa, tapos yung panghuli ay ipasok natin dito. Mag ano na to, lock na to. Ito lang din yung ano, ginawa ko doon sa isang baka ko kay Brenda. Meron niya palang nanonood dito mga bayo, yung kapatid niya. Ayan o. <laughs> Ikaw ang sunod. Kasi marunong na ako. Parang matulis to. Latera natin to, later. <laughs> Parang nasa panic mode ako mga bay. Kinakabahan din. Eh, hindi ko alam kung baka kasi ganyan talaga pag first time. Hindi natin alam na mag-successful ba yung ginagawa natin, pero hindi rin natin malalaman kung hindi natin susubukan. Yan. I-flat lang natin. Okay.
Op. Hilain. Okay na. May tuhog na si Raul. Sana okay to mga bay, no? Hindi to masiwang yung sinasabi nila. Kapag hindi daw naging tama yung ano, yung pagtuhog, ay may tendency daw na masiwang yung baka. Hindi. Gagawas man diri ko, tanawa.
Ano naman? Sayop?
Sakto ba?
Sa imo. Nasiwang. Sakto na.
Ito mga bay, itali lang muna natin to dito. Hindi muna natin paano ba to itali? Pero tali lang natin, basta pwede lang itali. Hindi lang makasagabal sa kanyang pagkain. Ganyan lang. Tapos pakawalan na natin si Raul. Baka mag-wild to pag pinakawalan. Kalma lang, Ula. Mag-ano na kasi to si Raul mga bay, mag 1 year old na ngayong February. February 29 to isinilang mga bay. Walang 29 ngayon. Siguro pwede sa March 1 o sa February 28. Mag 1 year na to siya.
Ron, kadali na kuno kaayo magsulti si Melanie sa imo.
Ano mara?
Raul.
Hindi siya ka-atras.
Para
Pero kumpayan di kay kuan. Lami.
Nganong kon mi na kay iyahang PC ron murag inat kayo ba?
Nang inat.
Sa ilong ba? Niya.
gihugot pa mi na niya ni Ronron. Hugot ina Ron, dili.
May dugo eh. Aro oh.
Yung dugo.
Aw nagdugo lat gayon.
Gamay.
Gam.
Ina ba nganong kakon man sina ron, nganong kahugot man sina?
Tusok ba ang iya unod?
Ano eh? Dito may adjust.
Oh. Kan ko sa mata.
Ah, tao na.
Tao na.
Da, litaw na si ka. Kadal ka nagdako ni Karaol oh. Kadako na dayon. Happy birthday, Raul.
Ang sara lang tang birthday ni Karaol.
Dili oy, 29 pa yun.
Way 29 ang kan.
Basi manungay ya.
Mamay 29. 28 na ko to.
Awa say birthday, pareho si Karaol.
Dai ko.
<laughs> Agay uy. Ro sige ko.
Dali. Oy, soy, soy.
Sige, come on, soy soy.
Iko. Ito mga bay, habang maliit pa to ay sanisanayan na natin na hipu-hipuin natin dito sa may bibig para pag tinuhugan natin yan ay hindi siya gaano manibago. Ito ay maamo na to. Ito yung pangatlong anak ni Lamyat. <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood mga bay. God bless ating lahat at happy farming.